Yo, magandang hapon, magandang hapon. Maulan, maulan ang ating hapon ngayon mga idol. Yan, sana po ay naririnig niyo pa rin ako. Ay, nako. Wala namang super bagyo pero baka low pressure meron pa rin. Yan. Ito ngayon ang ating mga lettuce. Silyapan nyo na muna mga idol. Yan. Sa lapag yan. Dito. Buti sa loob, hindi pa pinapasok ng tubig. Yan. Ang bilis lang ano. Ang bilis lumaki. Yan. Ito. Kamusta kayo? Kape na, kape. Ano naman natin, oh. Ang lakas ng ulan sa labas. Pasok na tubig. Okay lang yan. Mabasa-basa naman kayo. Konti lang naman yan. Ayan. Dito. Dito yung hangin. So dito yung napupunta yung tubig, oh. Ito yung basil natin. Basil yan, basil. Dito. Buti rin niya mga dilig-diligan kasi minsan di nadidiligan yan. Malakas-lakas ang ulan. Pero sa dito, hindi tumutulo. Kasi yung aming pagka-clip dito sa dulo lang. May staple dyan namin sa dulo lang dulo. Sa gitna wala. Wala kami nilagay dyan. <coughs> Ito. Kayo mga idol, ingat kayo dyan ha. Baka mas malakas pa dyan ang ulan. Lalo na itong ano, nasa city. Nako, nako, ang baha. Ingat po kayo.
Yan. Ngayon po ay November sixteen, two thousand twenty-three. Yan. Alas kwatro trenta ng hapon. Ay, tubig oh. Ang lakas ng ulan. <coughs> Dito tayo maglagay dito ng ano. Ang dikit na dito. One, two, one, two, four. <coughs> Pumasok yung tubig. Galing dito. Ayan, bumabaha. Pero kailangan tambakan yan bukas. Para yung tubig lumusot doon sa dulo. Punta sa baba. Ayan, tatambakan na lang bukas yan. Ayan. Tubig na pumapasok na rin. Oh. Ayan. Ingat kayo mga idol. Ingat kayo. Ingat. <coughs> Ito po tayo. Move natin ng konti. Mga piyas. Mga piyas yan. Ganun kagaling. Ito. Ayan. Tayo po pala ay nagpahabol ng tanim ng ating lettuce. Nasa five hundred plus. Ayan. Bukas ko po ipapakita yung ating seedling tray. Nasa loob pa naman, hindi pa yung tumutubo. five hundred plus lang. Tapos next week, subukan natin magtanim ng nasa seven hundred. Yan. Para sa ano na yon, sa December na. Para hindi tayo maubusan sa ano, ng lettuce. At doon po natin ilalagay sa taas. Maglalagay po tayo dyan ng ano natin, Panibagong greenhouse next week. Yan, antabayan na po yun mga idol ah. Pang ngayong ano lang, December lang yun. At sa ngayon din po ay para ma-testing natin kung maganda ba yung tubo ng lettuce natin sa likod. Siyempre, yung titingnan natin dyan yung una, yung init talaga. Yan. <clears throat> Tapos yung slope ng lupa dyan, hindi pantay. So maganda yon para yung tubig ay hindi po magstay. So bababa lang din yun. Pupunta dito sa baba. So wala pong baha na possible na maging problema sa taas. So maganda yon. So yung talagang titingnan natin dyan sa taas ay yung kung saan uh, sumisikat yung araw sa umaga, kung hagip ba, kung kaya bang mahagip ng six to eight hours at least. Yan. <coughs> Yan. Samahan niyo ako mga idol. Ha. Sa hindi pa nakasubscribe, please, please, please po, pasubscribe naman. Libre lang naman po yan. <laughs> Yan. Maaga pa Pasko niyo sa akin mga idol. Please. Yan. Tapos pa-hit na rin po ng notification bell at pa-like po ng video natin. Ano? Kayo po, kung gusto niyo pong magsimula nito, pwede po tayo magturo step by step at gagawa po natin yun ng content. Ano? Yan. Sa nagtatanong po na ating kaibigan ay tungkol po doon sa tuna box. Yan po. Hinati ko lang po yan sa dalawa. Yan. Yan, yan. Para po yung isang tuna box, instead of ng fifteen o eleven na heads lang ng lettuce, katulad na fifteen to, pero sa iba eleven lang din to, <clears throat> ay makakagawa tayo ng doble. Yan, ito yung ginawa ko dito. Yan, bumili ako ng styro manipis, tapos yung puwitan, yung pinakatakip ng styro box na, ng tuna, ginawa kong dito sa baba. Tapos sinapinan ko ng black bag o ng sako. Yan. Pero eleven na nilagay ko dyan. At least times two. Times two yung magagamit mo sa isang tuna box, unlike yung traditional na tuna box na makapal nga. Kung di mahahatiin, eh yung isang lettuce lang naman ay nagko-consume lang yun ng, ng tubig na one liter to one point five. So, kung fifteen, so fifteen liters to twenty liters lang yon. Pwede mo siyang i-refill, pero kung hindi mo siya hahatiin, kasi yung, yung tuna box na to ay naglalaman ng at least thirty liters yan, kulang pa nga minsan. Tapos ang magkukonsume lang eh, wala pang kalahati, ano. So sayang yung ating tubig, sayang yung sayang yung nutrient solution, at pinakasayang din yung ating box, ano, na pwede namang hatiin katulad nito. Yan. <clears throat> So magre-refill tayo dyan pero konti lang. Pero dito in this case, eleven lang yan. Yan, konting-konti na lang i-refill natin, minsan di na nga. Pero pag ganitong fifteen ang laman niya, fifteen to eh. Dito eleven lang eh. Kakailangan natin mag-refill dito na at least three to five liters, ano. Yan.
<coughs> Dito eleven to eh. Nasira kasi before yung ating binili mga madinipis na, na styro. Yun, nasira yan. Dahil may pinagawa sa bahay. Hindi na ingat, naingatan, kaya nasira. So bibili tayo ulit. Para yung ating thirty plus o fifty na styro, na styro ay mga gamit natin, gagawin natin sixty o doble dun sa ano, sixty to one hundred. Kasi fifty to, ang alam ko fifty-two eh. fifty-two pero hinati ko yung iba. Pero meron ba din sa loob dun sa bahay na hindi ko na hinahati. Yan mga idol. <clears throat> Ulit po, sa bago lang po sa ating channel, please po, humingi po ako ng konting tulong o favor. O pamasko na rin po. Pa-subscribe naman po mga idol yan. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, at uh, paklik na rin po ng ating notification bell at like button. Yan mga idol. Maraming salamat po. Sa ngayon po muna, yan po muna ang ating update sa ating greenhouse number one. And yung ating greenhouse number two po ay under, under po siya ng sanity, uh, sanity, sanity, ano? Sanitation na. Nilinis po natin yan, tapos di-disinfect. Natural disinfection, yung ating madre de cacao, yung kanyang dahon, tapos yung katas nun, siya po yung ating tinutunaw pa o sinasama sa ilang litro ng tubig. So kaya ni-spray sa buong palibot ng ating greenhouse number two sa kabila. Oh. Ito pa yung greenhouse number one. At syempre yung labas nito ay dinidisinfect po din po natin yan kasi nga maraming damo yan. Oh. Lalo ngayon medyo maulan panahon, kailangan na kailangan nila ng disinfection ano. <clears throat> Para po hindi magkapunggos yung ating mga lettuce na siyang magiging dahilan para po sa mabagal na paglaki. At yun nga po, pag hindi naagapan, malulugi ka. Dahil una sa lahat, titigil mo yung production mo. Dahil sa fungus, kailangan mo magtigil ng at least ilang cycle yan para mawala yung fungus, di ba? Tapos lahat ng uh, pa, pananim dyan o mga damo sa, ta sa paligid ng iyong greenhouse ay kailangan mo rin patayin yan para walang malipatan yung fungus na peste, ano. Yan. Anyway, ito po ay aro, ano ah, arugula. Yan, arugula po yan. Yan po ay requested ng ating customer sa Pasig City. Mabagal lang po paglaki niyan pero masarap, masarap, masarap po yan sa salad ah, arugula na yan. Yan. Request po natin customer yan. Kaya po natin i-finish na makapagtanim ng kahit konti yan ano. And then yung basil, syempre, in demand po yan sa mga sa mga restaurant, especially most especially din po sa ano, sa nagpapasta, pizza pasta, yan. So yung basil natin. Yan. Gumawa na po tayo dito ng ano, ng vitamins nila, yung fish amino. Ah, nag- nag-ferment na po tayo at magagamit na po natin yon next week. Yan. <clears throat> Atin po another video naman yung para paggawa ng ating fish amino, mga idol. So mga idol, medyo lumalakas na naman ang ulan.
So magpapaalam na po muna ako. Ano po? Yan, mag-ingat po kayo. Yan, ingat po kayo ah. Happy farming. Maraming salamat po. God bless us all. Bye-bye.